Hello mga kagana, kamusta po kayong lahat? Tanghaling tapat po dito ngayon sa may Ghana. So pupunta po ako ngayon sa may National Identification Authority kasi magre-renew po ako ng aking Ghana Card kasi yearly talaga yun siya. Actually last August pa siya na-expire. So hindi ko siya ma-renew kasi yung passport ko is nasa immigration. So kailangan ko lang i-renew ngayon. Actually yung passport ko kahapon lang, ay nung last week lang pala siya na release from the immigration. So naghintay din ako ng matagal. So ngayon pa lang siya i-renew. Dapat last 2 weeks pa or last 2 months pa dapat yung na-renew. But I don't have choice. Papunta ako ngayon sa Spintex, or hindi pala sa Spintex, sa may NIA malapit sa may Accra Mall. Doon talaga yung renewhan ng Ghana Card. Kailangan kasi talagang i-renew yung Ghana Card kasi kailangan siya for SIM registration, kailangan kong i-update yung Ghana Card ko sa bangko. So kailangan ko rin yung Ghana Card para makapag-deposit ng pera. So marami siyang benefit para sa mga local at sa mga expat. So lahat kasi dito may Ghana Card, yun yung national ID nila. So yung sa expat is yearly, kailangan niya renew, pero yung sa mga local dito every 10 years yung renewal ng kanilang Ghana Card, and it's for free ata para sa kanila. I'm not sure, but para sa amin ng mga expat, almost $100 din ata pag magre-renew ka. Pero bayad siya ng company, hindi namin siya babayaran. So it's company provided. So papakita ko sa inyo mamaya. Dito na po ako sa NIA. Pero di ko alam saan ang parking dito. Nandito na nga po ako sa may National, ano ba ito? National Identification Authority. Naku, ang hirap kasi walang parking area. Ikaw talagang maghahanap ng mapaparkingan mo. Hindi ko alam kung okay ba dito sa pinarkingan ko. Nasa harap ng Food and Drug Authority. Ayan. Wala silang proper parking. So, tignan ko na lang. Hopefully, maging okay naman dito. Baka saglit lang naman ako sa loob. Inshallah. So, medyo mainit ngayon. So, lalabas na ako <laughs> para makapunta na ako sa NIA. Tapos, hihintayin ko lang si Mr. Frank. Siya kasi yung mag-a-assist sa akin sa loob para mapabilis ang proseso. So, hinintay ko lang nga si Mr. Frank kasi medyo mainit din sa loob siguro. So, doon ko na lang siya hintayin sa loob. Actually, ayan, maraming tao ngayon na nagre-renew ng card. So ayan dito sa loob.
Dito kami ngayon sa likod. Hindi ko alam kung saan na nila yung bagong renewal. Dati kasi sa harap. Ayan. Pasok na tayo.
Yes, but
Sure. Hello. How are you?
Slip number. Renew.
I think.
Oh yeah, very well.
Yeah, kitty kitty. And how are you?
Fine.
I'm good. You need my card? The old one or that's fine?
I need it.
Okay, sure. Sure.
Yes or no?
That would be fine. Ayan, tapos na ako mag-renew ng aking Ghana card. So actually matagal siya. Mga higit isang oras kasi yung pag-print ng card is hindi ganun kabilis. Hindi lang naman kasi ako yung nag-renew, so marami. So what can I do now? So tiis-tiis, kaya naghintay talaga ako. Ngayon hinintay ko lang si Mr. Frank kasi pumunta pa siya ng CR. Ay nako, tagal.